Ito na mga ga, yung ating bagong bersyon ng ating bibingka bigas na pinalutaw. O baka mayroon naman ditong mag-comment na hindi ito bibingka. Ito ay tinatawag po nilang puto. Opo mga ga, kung sa inyo ay tinatawag po ninyo itong puto, eh sa amin ay tinatawag po namin itong bibingka pinalutaw or bibingka bigas. Eh, magkaiba po tayo. Na kahit na magkapareho yung mga ingredients at proseso, ay minsan naman talaga ay magkaiba po yung tawag natin bawat lugar. Kaya sa ating video ngayon ay i-share ko po yung aming bibingka pinalutaw at ito ay malalaman po talaga natin na purong gata pong nilagay natin at malambot at masarap po talaga at mabango kung yung pagkukuha po natin ay hindi po siya didikit sa kanyang dahon. So ito na mga ga, gagamit lang po tayo ng five hundred grams ng rice flour. At susukatin lang po natin ito by cups at yung ating five hundred grams na ito ay may four cups po ito. At dito sa ating mixing bowl ay maglagay lang po tayo dito ng three cups at yung one cup na natira ay ito po yung lulutuin natin. At ito na po yung ating one cup na rice flour ay lulutuin po natin ito sa mahina lang pong apoy ng ating kalan. At nilagyan ko po ito ng tubig na two in one half cups. Hindi ko lang naipakita yung paglagay po natin dito ng tubig kasi mga ga, hindi pala na-on yung ating camera. At patuloy lang po talaga natin itong haluin hanggang sa ito'y lumapot. At pag ganito na po siya mga ga kalapot na ito'y naluto na, ay itabi lang muna natin ito. Palamigin lang muna natin ito. Gawa na po tayo ng ating mixture. So dito sa ating mixture, ito po yung ating three cups ng rice flour at lagyan na po natin ito ng one cup ng white sugar at mga one four teaspoon ng ating asin. At lagyan natin ito ng two teaspoon ng ating yeast at three teaspoon ng baking powder. At i-mix lang muna natin ito mga ga at dito maglagay po tayo ng dalawang cups ng kakang gata, yung unang piga po talaga ng gata or yung ating coconut cream. At i-mix lang po talaga natin ito, haluin lang po talaga natin ito hanggang sa matunaw po natin yung ating asukal. At pagkatapos nun ay unti-unti na po nating ilagay dito yung niluto po natin na one cup na rice flour. At kailangan na ito'y malamig na malamig na bago po natin dito ihalo sa ating mixture. At pagkatapos mga ga nating nailagay lahat yung ating naluto na one cup ng rice flour. At haluin lang po talaga natin yan until well combined para malaman din natin or matansya po natin yung idagdag po natin dito na coconut cream. At naubusan na po ako mga ga ng coconut cream or yung ating gata, kaya dinagdag ko dito yung evaporated milk na lang. At haluin lang po talaga natin itong mabuti. Kung gusto po niyo na maging makinis talaga yung inyong mixture ay pwede din na ito ay inyong salain. At i-rest muna natin yung ating mixture ng mga isang oras. Takpan lang muna natin mga ga. At pagkalipas ng isang oras mga ga, ito na po yung ating mixture. Ito po yung hinahanap natin. At bago po natin ito ilipat sa ating mga puto molder, ay haluin po natin ito ulit para makuha or mawala po yung mga bula-bula. At hinati ko lang po yung ating mixture sa tatlo. Kasi dito ay maglagay po tayo ng iba't ibang flavor. Maglagay po tayo dito ng pandan at ube flavor.
At gumamit po ako dito ng three ounce ng ating ensaymada molder. Ito po yung gagamitin natin. At yung dahon ng saging po natin ay papuyan lang po natin mga ga para hindi po mapupunit. At naglagay lang po ako dito ng toppings natin dito sa ibabaw ng kiso at saka yung buko. At yung plain po natin ng mixture ay lagyan lang po natin ito ng vanilla extract. Every time na ilagay na po natin yung ating mixture dito sa ating mga molder ay haluin po talaga muna natin yung ating mixture. At lutuin na po natin ito agad sa kumukulo na po na tubig sa ating steamer. At niluto ko po ito sa loob ng twenty minutes sa pinakamalakas na po ng apoy ng ating kalan. Sa pagluto po talaga natin dito ay kakadepende po ho yan sa dami ng inyong mixture or sa laki ng inyong mga hulmahan. At naubusan po tayo ng dahon mga ga, kaya po yung iba po nating mixture ay dito po natin niluto sa mga maliit po natin na molder. At ito ay fifteen minutes ko lang po niluto kasi maliit lang. At yung takip ng ating steamer ay balutin lang po natin ng malinis na tila. Mga ga, subukan nyo na po ito. Madali lang naman itong gawin. Yung recipe natin ngayon ay malambot at mabango at siyempre masarap.